Dito sa Batangas, bukod sa lomi, pansit gisado, goto, pares, at iba pa, marami dito guys merienda ang pwede natin kainin. At sikat dito guys ang mga street foods o yung mga fishball, kikiam, squid ball, at marami pang iba. At yun guys ang ating pupuntahan today.
Merienda, saan magme-merienda?
Pagkalabas natin sa school guys ay dumayo tayo sa may simbahan ng Tanauan. Dahil pupuntahan natin guys ang isang tindahan nagsiserve ng iba't ibang uri ng merienda at street foods. Dito guys sa Poblacion 1, F. Laurena Street, corner C. Garcia, dito matatagpuan ang EggKanto FoodStop. Sa halagang 20 pesos ay matikman nyo na ang kanilang mga street foods. May french fries, kikiam, fish balls, squid balls, kwek-kwek, tokneneng, maging mga banana cue, turon, lumpiang gulay, maruya, karyoka, at marami pang iba. Para naman sa mga drinks, meron silang black gulaman, buko pandan, saka blue lemonade. Price range from 20 pesos to 30 pesos base na rin po sa laki. They also serve mais con yelo, halo-halo, banana con yelo, crema de leche sa halagang 50 pesos only. They also serve package deal para naman sa malalaking mga okasyon. At dahil bawal magparking on both sides, ay naghanap muna ako ng paparkingan. Kaya nagpaalam ako kay Ate Rosalie na dito ang paparking. Tapos umorder na ako ng aking kakainin.
Lalagay sa malakong.
Wow. Mas masarap sa malakong. Umorder tayo guys ng dalawang lumpiang gulay, isang tokneneng at siomai. At hindi ko guys kinalimutan ang mga kikiam para lasahan natin ang kanilang sauce. Oh, it's tikiman time! Para manatili guys crispy ang ating lumpiang gulay, dapat pala hindi ko muna nilagyan ng suka. Dapat hiwalay ko nilagay ang suka sa isang lagayan, saka ko sasawsaw. Overall, masarap naman guys ang lumpia nila at talagang lutong-luto ang gulay. Masarap guys ang sawsawan nila dahil na rin sa pagkakalagay ng pipino dito. Ang pipino ang siyang magpapanatili ng masarap na lasa ng suka nito. Masarap ang siomai na ginagamit nila dito guys dahil ito ay David Tea House. Ito ay may toyo mansi, chili sauce, tsaka fried bawang. Napansin ko lang guys na medyo maalat ang toyo nila dahil purong toyo ang ginagamit nila. Pero overall, masarap at malasa ang kanilang siomai. Matamis at tama-tama ang lapot ng kanilang manong sauce. Ito yung sauce na ginagamit sa mga fishball, kikiam at squid ball. Kasi kalimitan guys sa mga nagtitinda ng fishball, kikiam, medyo lasang sunog yung kanilang manong sauce. Ang kanila naman guys ay tama lang. Mas masarap to guys pag hinaluan ng suka.
Malasa at tama lang guys ang coating na kanilang tukneneng. Hindi pala ako guys umorder ng kwek-kwek dahil mataas ang kolesterol nito. Even guys, mahilig ako sa mga street foods, hindi talaga ako kumakain masyado ng kwek-kwek. Ang pinaghalong manong sauce, sukang pipino ay tamang-tama para sa ating tukneneng. Kaya sa mga naghahanap ng masarap na merienda, huwag kalimutan bisitahin ng EggKanto FoodStop.
<coughs> Busog na naman! <laughs> Makulimlim na, naulan na, naulan na!
O siya guys, maraming salamat po sa pagsama sa akin sa pagmemeryenda. At saan kaya tayo guys magmemerenda sa susunod? Ingat po and God bless.